Isinalang na sa pagdinig ng House Quad Committee ang usapin ukol sa serye ng pamamaslang sa mga lokal na opisyal sa ikatlong distrito ng Pampanga. Martes, November twenty-six, nang humarap sa komite ang mga kaanak ng mga pinaslang na barangay captain sa siyudad San Fernando. Dito, nagbigay ng detalye at update sa kaso ang mga naulila ni Alasas Barangay Captain Alvin Mendoza, Santo Rosario Barangay Captain Jesus Liang at San Pedro Cutud Barangay Captain Matt Ryan de la Cruz.
Yung pong kaso niya is uh, was dismissed at nasa ano na po ng mga kapulisan yan. So, I remain silent na po muna.
Time na yon, mga seven thirty, seven forty ng gabi, pagdating ko sa bayan ng Santo Rosario, San Fernando, tinawag, tumatawag na yung mga, yung mga tao. Ah, yun nga po yung daddy mo.
Ang anak ko po kasi talaga, <laughs> wala naman po, hindi naman po, ah, mabait po yung anak ko <laughs> at wala naman pong kaaway. Nabigla na lang po ako sa nangyari kasi po talagang ang anak ko po sa bahay lang, sa barangay, at saka sa Hierosol lang po.
Tinalakay naman sa executive session ang mga kaso ni na dating board member at provincial legal officer Attorney Jerome Tubig, dating kapitan ng Barangay Lakios Arayat na si Norberto Lumbang at Arayat Councilor Federico Hipolito. Matatandaang sa kanyang privilege speech noong nakaraang linggo, hiningi ni Pampanga third District Representative at Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Junior sa kanyang mga kapwa mambabatas na bigyang pansin ang mga insidente ng karahasan sa lalawigan.
I did this as an urgent call to action to our local law enforcement agencies. Gayon din po ito ay uh, para matulungan ng pamilya ng mga biktima na na hanggang ngayon ay patuloy pa rin sa paghahanap ng hustisya.
Nanawagan din ng hustisya ang mga kaanak ng mga biktima at ang mga lokal na opisyal.
Nag-attend po ako dito para umaasa na makahanap ng hustisya sa pagkawala ng aking mahal na asawa.
Kung hinahangad ko lang po yung magkaroon po sila ng agarang katarungan. Pero inano ko na rin po yung kapulisan natin na sana tutukan po nilang mabuti.
Iimbitahan naman sa susunod na pagdinig ang ilang resource speakers, kagaya ng mga dating namumuno sa kapulisan at ilan pang individual. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.